Sa harap lang yan, sa harap. Yung sa harapan yan.
Ang daming bunga.
Harapan lang yan. Ito yung sa, ito yung sa ano, ito yung sa likod ng piko. Ayun, ang daming ano, bulaklak.
Nasaan? Oo nga, ang dami nga.
Ayun o, kita mo yan, sa nyug. Yan nyug yun, sa nyug. Yan nyug, ayun.
Oo, oo.
Laki. Ayun o, oh, ang daming bulaklak.
Ang dami nga.
Ayun, may bunga na yun sa banda ron.
Pero may bunga na?
Oh, ayun o, kumpul-kumpul dyan o.
Yung niyog na yan papa, namumunga na yung niyog?
Hindi, hindi pa.
Ay hindi pa, bata pa ano?
Pero ayan, mataas yan isa.
Bata pa, oo nga, oh.
Ayan.
Mm.
Yung isa. Ito, maliit.
Asan yung isa? Ay maliliit yan, masarap maganda yan.
Yung ano yung, yung ano yan, yung, yung makapuno.
Mm. Makapuno.
Dito lang yung lugar na dito. Dito sa likod dito, isang bahay na to eh. Alam mo to? Yan.
Oo, ah, malaki na yan, eh.
Dito, dalawang bahay to dito, yan. Oh, yan. Yan, isang bahay dyan.
Mm.
Kabila ron, oh. Doon, yung papunta ron, oh.
Oo nga, ang laki-laki.
Diba?